Hello everyone! Welcome back again sa ating panibagong video. Isi-share ko lang talaga sa inyo kung paano nga ba mag edit ng video na magkaroon ito ng auto text. So tara, samahan niyo.
Unang-unang gawin mo, punta ka sa CapCut, pagkatapos new project, pagkatapos mamili ka ng video na gusto mong ilagay or i-edit. Ayan, nakapili na ako ng isa, tapos i-add mo lang siya at pagkatapos niyan, pindutin natin ang auto caption. Pagkatapos, mamili ka lang dyan ng iyong mga gusto. Okay? Ayan, so sa pagkakataon na ito, gagamit tayo nito. Alright. Huwag tayo mag-pro, magbabayad tayo niyan. At pagkatapos niyan, mamili tayo ng language. So, kasi Tagalog ang gamit natin, kaya Malay ang ating pipiliin. At pagkatapos dyan, i-auto-generate nyo lang hanggang sa mag 100% bago mo siya i-export. Ayan. Siguraduhin i-100% ha. Pagkatapos niyan, ayan. Export mo lang. O, di ba napakadali lang? O, pagkatapos niyan, tingnan natin siya sa gallery kung mayroon na ba talagang text. Ayan, titingnan natin ha. Alright, andito na tayo. O, play.
Mami, may bukiti.
O, di ba mayroon na siya?
<laughs>
Ano?
Mami, may bukiti.
O.
Bukiti.
Sa likod mo.
Ano yan?
At ayun lang, sana masundan nyo at mag-comment lang kayo dyan kung nahihirapan nyo kayo, maaari ko kayong i-guide. Ayan, maraming salamat. Please don't forget to follow. Bye!